Naging mayor ng San Juan, senador, vice-presidente.
Ako si Joseph Ejercito Estrada, team na nanunumpa.
Hanggang noong 1998, naluklok na presidente ng Pilipinas.
Tutuparin ko ng buong katapatan at sigasig ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas.
Pero siya rin ang naging kauna-unahang pangulong na-impeach noong 2001.
11 no vote. The no votes have it.
Nakulong, binigyan ng pardon.
Joseph Ejercito Estrada! Palakpakan niyo po siya!
Wala pong napatunayan na si Erap ay nagnakaw kahit isang kusing sa ating bansa.
Noong 2010, nagtangka uling maging pangulo pero nabigo. At ngayon, bali-balitan tatakbo raw uli bilang mayor, hindi ng San Juan, kung saan siya nagmula, kundi sa Maynila.
Salamat, salamat, salamat po sa inyo.
Ito na kaya ang pinakahihintay na return of the comeback sa politika ni Joseph Ejercito Estrada o mas kilala bilang Erap? April 18, bilang pagdiriwang ng kanyang ika-75 birthday, nag-blowout si Erap sa mga taga-Tondo.
Matalo't manalo, mahal ko kayo.
Nitong nakaraang Sabado sa isang pambihirang pagkakataon, kinumusta ko ang dating Pangulo sa bahay niya sa San Juan.
You know the fan ganyan aircon?
How are you now po? At 75.
I'm okay. I'm okay.
Kamusta po ang tuhod?
Bionic na yan dahil <laughs> nagkaroon na ng knee replacement eh. O, titanium, kaya ano na yan.
Malakas na po ulit. Pwede pong magsayaw.
Anytime, anytime. Pati mag-jogging, nagja-jogging pa ako eh.
Marahil ang tanong ng karamihan, bakit sa Maynila siya nababalitan tatakbo bilang mayor? Gayong nanilbihan na siya dati bilang alkalde ng San Juan.
Dahil sa Maynila ako pinanganak sa Tondo. At sumikat ako sa Tondo rin dahil yung ginawa kong pelikulang Asyong Salonga.
Bakit ho mayor?
Nanghihinayang ako sa capital city natin, Maynila, at doon pa ako pinanganak at siya na show window ng ating bansa. Kahit na pumunta ka sa ibang bansa, ang sinasabi Manila, hindi naman Philippines. Mas kilala Maynila kaysa sa Philippines.
Kung tutuloy nga si Erap sa pagtakbo bilang mayor ng Maynila, ang mainit niyang mga kalaban ang nakaupo ngayon sa pwesto na si Manila Mayor Alfredo Lim.
Paano naman ho yung ideya na Asyong Salonga versus Dirty Harry?
Eh, at least siya dirty, ako hindi. <laughs> Pangalawa, Asyong Salonga talaga tiga Tondo. Eh, si Dirty Harry, eh, dayuhan eh. <laughs> Sa pangalan na lang, di ba?
Sinubukan namin kuhanan ng panayam sa groundbreaking ng isang simbahan sa Baseco si Manila Mayor Lim, pero
May reaction lang po tayo kasi kausap po namin kahapon si former President Erap. Ano pong masasabi niyo?
Pagdating sa politika, ayoko magsalita ah. Akala ko sa simbahan eh. I'm sorry.
Ah, okay.
Ang kampanya, March pa eh. I don't want to talk about politics. Ah.
Ayon naman sa political analyst na si Mon Casiple, kapag nagkataon, magiging isa sa pinakamalaking laban sa pagka-mayor ng Maynila ang tapatang Asiong Salonga at Dirty Harry.
Merong parang usapin niya ng isang popular, no, na aktor. Parang babalik tayo doon eh. Sa isang popular na mayor. At pareho silang macho. So, walang lalamang dyan. Hindi lang nga lang masyadong masalita itong isa. Itong isa ay talagang sobra-sobra. Pero incumbent yung isa, with all the advantages of an incumbent. Itong isa naman ay papasok lang sa new territory. In fact, merong problema pa, I think, si Erap kasi malamang kukwestiyonin yung kanyang residency.
Ngunit paalala ni Erap, hindi pa rin naman daw ganoon kasigurado ang kanyang pagtakbo bilang alkalde ng Maynila.
Kung may makikita tayong agresibong bata at magandang ang layunin na magkakaroon ng pagbabago ang Manila, susuporta na lang ako.
Sinasabi, Mayo daw po magdedesisyon na kayo. So next, ilang araw na lang po.
Malamang. <laughs>
Malapit na po kayo mag-anunsyo.
Malapit na siguro.
So medyo planchado na po talaga yung inyong plano.
Wala pa. 50-50 pa kung tatakbo ako o hindi.
Ang magiging plano ni Erap sa 2013 elections, tunay namang nakakaintriga. At tulad ng mga kaganapan sa soap opera, talaga namang pakakaabangan.
Kamusta po ang jeep ni Erap?
Andiyan pa yung jeep ni Erap. Biyaheng Maynila na ngayon. <laughs>